Di ba, sir, kulang ka pa ng 1,000?
Paano ako magkakaroon ng kulang eh?
Oo.
Binigyan na kita sa GCash ng 1,000.
Ha?
Tapos ngayon, sasabihin mo, kulang.
Oo.
Parang hindi naman tama tayo, sir.
Ito po kasi nakalagay sa resibo, sir.
Hindi pwede, kahit nakaresibo yan. Eh, may resibo nga ako doon sa GCash.
Oo.
Dapat meron din kayong copy sa GCash, hindi lang sa resibo dyan. Kasi ako may copy ako eh.
Oo.
Di ba? Tapos pumasok ka pa dyan.
Oo.
Oh. Bakit di ka nagpaalam na pumasok ka? Oh, di ba? Oh, ngayon, ay, joke lang. <laughs> Hello, sir, joke lang yon.
Oo.
Ah, joke lang yon. Actually, magkano yon? Magkano? 6,900.
6,900.
Oh, babayaran ko na yun ng buo.
Oo.
Oh.
1,
2, 3, 4, 5, oh, 6. Magkano sukli ko?
5, 4, 600.
Ha?
600.
<laughs> Ah, sige, suklan mo ko 600.
<laughs> Ay, hindi.
Ha? Ano?
5, 4.
Oh.
600.
Oh, 6, 6, 4. Oh, minus 5, 4. Magkano? 600.
Ay, oo. Di tayo kasi nag-aral hanggang grade 6 lang.
<laughs> Ay, problema yan. Ayan, so tulungan natin si Kuya.
Oo.
Nagpapa-order siya ng mga ano, ng mga Iba't ibang gamit.
Gamit sa bahay.
Ayan, mura lang yan, oh. So meron siyang libre na alam niyo na yung libre na yon. So malalaman niyo yun sa kanya kung anong magiging libre. Ayan, ito yung mga kanyang pinapa-order. Ayan. Ano pangalan mo, sir?
RJ nga po.
Ayan, RJ. Ayan. So, order kayo sa kanya.
Ito po, mga order namin.
Mag-message muna kayo sa akin, then i-refer ko kayo sa kanya. Ayan. Okay.